Guys, sala na ang mami. May Marby na kami. Kahit walang gardenia, may Marby kami. <laughs> Maria, order tayo, guys. Ay, ang taray.
Ah, walang libre to.
Ayun, walang libre yan. Yung tingnan ninety-eight namin, vitamins ng libre.
Yun, yung pang diabetes.
Vitamins.
Yung pang diabetic na tinapay.
Yan talaga yung favorite kong tinapay, Marby.
Akala ko pang Texas.
Hindi, yung vitamins namin, pang tao.
Akala ko pang Texas yung vitamin.
Kahit nung dati pa akong nagbablog sa dati kong store, pag bumibili, namimili ako sa Walter, yan ang binibili ko.
Sabay mo ako kay ate yung may hopya. Dalawa.
Piyaya.
Wala na kaming hopya eh.
Hopya.
Tihaya na tihaya.
Hindi, piyaya.
Ah, piyaya. Ah,
Piyaya. Anong piyaya?
Ay, ay yung tihaya.
Piyaya daw.
Anong flavor?
Hindi, hindi po, hindi po. Isa lang. Hindi po yan.
Ah,
Kaya.
ang sagot sa kahirapan.
Magkano naman yung ganito?
Mura lang, may sukli ka pa.
ninety-eight, sir.
Mura nga, ano, ninety-eight.
Hindi, sir, yung
Guys, para may ebidensya tayo, ito yung ating ano, ahente ng Marby. Kuya, sabi mo exclusive ako ha. Ako lang ang magkikerry sa Widow Ben.
Yes, madam.
Tapos pag nagkaroon tayo ng store sa Lumina.
Thank you.
<laughs> So isa sa ano na naman to, ah, ano ba tawag doon? Ah, milestone na naman ang ating tindahan. O, di ba? Ganyan kalaki. Mami Park sa kalam. Say, guys, talaga naman, napakaraming blessing. Thank you, Lord. Ayan na, ginagawa na. Ito talaga yung pangarap ko, guys, kasi naaawa din ako talaga sa mga customers ko. Kasi wala akong magawa, hindi ko mabigay ng S R P. Ah, kaya ngayon, mga suki, S R P na tayo kay Marby. Ah, matutuwa na kayo. Hindi na kayo bibili doon sa mga ano, malalayo. Araw-araw, magmamarby tayo. Ayan. Ay, saya. Ating mga Marby. At dumating na din ang ating mga order. Ayan. So, E K C, good news. Dream unlocked dahil meron na tayong credit line. <laughs> Magkano kaya? <laughs>
Ano pa pa?
Mababa pa?
No, pa, hindi pa kompleto eh. Kasi, yung nasa tindahan, hindi ko pa nahintay kasi hindi pa nagagayak lahat.
Hindi na, hindi na kompleto? Ah, eh, dadating yung iba.
Mamaya na lang daw gabi, dadalhin namin.
Kasama ang damit.
Pero ito na yung total.
Ito yung ano, yung, yung palang dala ko, oo.
Yung ngayon.
Pero pa yung nasa kabila.
Mm-mm. Wow! Ito pala.
Ito sa kabila, sa kabila, meron pa sa ilalim. Sa ilalim.
Ito yung isa.
Marami na pa dapat may
Nasa ilalim yan, yun yung total yan.
Ito yung total. Pati yung dadalhin.
Hindi pa. Bukod pa yun.
Marami pa?
Marami pa yung nasa tindahan.
Ah! Magkano kaya yan? Rawr! Yan, ako po siguro.
Yan, kanya yan.
Abot tayo thirty mahigit. Pero ito pa lang ang pauna natin. Kasama na yon din eh. Ay, yung kanina yon.
Hindi, sa akin yun. Sa akin yung tubig.
Yung ano ko, meron ako nung nakabukod, yung G S M, light.
Na, na, ano?
Oo.
Hindi ko alam. Meron ka bang off? Ano ka ba ko? Dapat mo.
Ano po?
Ay, ma'am. Sabi kasi ng misis ko, baka gusto mo dito.
Ano yung Lanzones?
Ano sa una?
Ah, si nanay.
Oo.
Teka lang, wait lang po.
Saka suha, sabi niya, meron daw dito.
Ah, sige, wait lang po ah. Magpapababa lang ako. Ayan na ang ating mga happy punch.
Doon mo hawakan sa harapan.
Wow.
Basta eh. Kailangan mo lang. Kaya, kaya mo sa harapan mo.
Stock pa more, stock pa more.
Sako-sako na yan guys. Sako-sako na. Diaper pa lang yan guys. Diaper pa lang ang halos. So diaper pa lang. Ayan.
Madam, nandito yung dilata mo.
Bumili na tayo kanina ng isang box na kape. Sale sila sa Lucky Me Beef, napakamura na may plus pa. Tapos, kumuha pa tayo. Kumuha tayo ng Kopiko Blanca kanina. Meron pa tayong Kopiko Blanca. Tapos kumuha na tayo isang box na Coco Mama. Ayun, kumuha na din tayo ng ganon.
Oh, yan, walang babangon sa sa baba.
Na, ah, isang case na binigay sa akin.
Oo, para daw ano.
<laughs> Nagdesisyon na sa atin, ano?
Pinakailangan na yung, yung ano mo.
<laughs>
Ano pa, wala pa? Yung litro na tubig, ito nilagay.
mm.
Ano kanya yun?
Mm. Ayan. Ayan na, ayan na. Madilim lang guys kasi maulans. Baka malas naman, umulan na, no?
Ano ma, ano nga eh.
Ayan. <laughs>
Nilagay yung resibo ni madam. Madam, nak- nakalimutan ko yung ano.
Kalat, kalat, kalat na ang ating mga, oh, di ba? Kalat, kalat. Ating mga order. Nawawala pa listahan. Di pa tuloy yan mapipresyuhan. Ito pa, mga wings natin. Ayan, mga wings. Ang pa mga chicheria. No, meron tayo doon. So ako guys, hindi ko kailangan mag-stock ng napakarami. Bukod sa napaka... Tingnan nyo naman ang space ko. Saan ko pa ilagay yan? But kasi ako, mabilis ako maka-access ng mga chicheria kapag ka ano. Kasi minsan si daddy pag lumalabas, pwedeng isabay. No? So yun yung convenience ko at saka plus ahente. So hindi ko kailangan mga bumili ng marami kasi nga yung space at saka yung, yun, yung space talaga. Pero feeling ko, magbabundle-bundle na lang sa susunod kasi nga parang mas convenient pag ganyan bundle-bundle. Ayan. Bundle-bundle or half box kapag mga boxes. So okay na kami sa ganyan na part, no? Ayan. Kasi kami, hindi lang naman sa chichirya ang pinagkukuhanan namin ng kita. Pero alam niyo sa totoo lang, hindi sa pag-ano guys, nakakaubos ako ng dalawang bundle mahigit nito isang buwan. Paano ko nalaman? Kasi nung minsan tin tin tiningnan ko kung gaano karami yung nabibili kong ganito. No, hindi ko na kasi maisa-isa sa ano. Ibig sabihin sa isang bundle, kung gaano, di ba ilan ang laman nito? fifty yata laman nito guys eh. So kung ilan na yung nabibili ko tuwing namimili kami. Alam, kaya nakakaubos ako ng higit ganito, higit isang ganito, minsan halos dalawang ganito. <coughs> Lalo yung pillows at saka loaded, napakarami kong ano niyan. Tsaka clover, napakalakas. No, napakalakas ng clover. Ayan, nandyan pa sa taas yung ating mga ano. Ayan. Pero tong buwan na to, ang dami ko nang, ang dami na namin na-dispose na chichirya. Grabe talaga. Sabi ko nga sa inyo, sa chichirya lang, pag namimili kami, ang sampung libo, kulang. Kulang, no? Mainam lang sa wala. Ayan. Mga malalaking chichirya namin. Ang lakas niyan, mga malalaking chichirya namin. Nandito. Yan, malalakas yan. Ilang batch na yan. Di ba daddy, no? Big snack, small snack, super, super, ano no, selling, ano, super saleable. Imagine how many times we buying, di ba, in a month?
Every four to five days.
Huh?
Every almost every five days.
Every four to five days, no? We're, we're buying a, a bunch of, ano. O, di ba? O, di ba, si daddy pa yung nag-aano ng ano. So, yan yun. Okay?
Ayan guys, happy, ayan guys, <laughs> happy ano, happy Friday sa inyong lahat. So, before kami magsara ni Daddy Park, kasi nag-day off si Ate Ana, it's a long weekend na walang uh, pasok, no? Starting yesterday, maaga umuwi ang mga bata, two thirty lang, Thursday. And then, uh, walang pasok ngayong Friday hanggang Lunes. So, Tuesday na ang resume ng classes. So, medyo okay-okay na yung ano ko, pero ganun pa rin, ubong-ubo pa rin kami ng Daddy Park. So, nag-live ako kanina ng sandali. And then, uh, hindi ko kakayanin na yung tao dumagsa nung mag-off ako ng live. Hindi ko kakayanin kasi na naka-live ako tapos ano, minsan ginagamit yung cellphone kasi may nagbabayad through GCash. So anyways guys, uh, ayan nga, at uh, nag-live lang ako ng sandaling-sandali, na-miss ko lang ang live. Uh, wala si Ate Ana kasi nga day off, so tomorrow dadating siya. And tomorrow, meron din kaming mga i-explore na pupuntahan na regarding din sa business, no, regarding sa pag, mas pagpapaayos, na, not pagpapaayos literal ha, yung isa ikaayos at ikadadagdag ng sales natin. May mapupuntahan kaming lugar ni Daddy Park tomorrow, no? Magde-date na naman ang mami at daddy nyo. At syempre, habang nagde-date, nagnenegosyo, di ba? Ganon, no? Hindi ako mag hindi pa field ha, sa dishwashing. So, napakaganda ng araw ko today kasi ah, dumating na finally si Marvy, ah, Marby, <laughs> Marvy, Marby. Ako ay ano na, reseller na, no? Reseller price na ang ating ibinebenta. Finally ay uh, sa tagal. Tinatawagan daw kasi ako, hindi daw makontak yung number ko. Paano nangyari yon guys, no? Pero kanina, naka-first order na tayo kanina at iniwanan na tayo ng tarpaulin and uh, ne- by next na balik nila, by next week, ay uh, pipicture na ako with the tarpaulin na, na nakakabit. So I'm so happy kasi guys, uh, ito yung gusto ko talaga, yung maibigay talaga ng tamang presyo sa mga customers ko. No, kung ano ang reseller price sa labas, sa mga supermarket, ay yun din ako, no? So, uh, nakakaano ng, alam nyo, alam nyo pag kami mga na-unlock na blessings, na mga opportunities, na mga chance para uh, mas kumita ka pa at lumago at mapaganda mo yung serbisyo mo sa mga customer mo. Sobra talaga akong tuwan-tuwa. Mga maliliit na bagay, malalaking bagay, sobra akong appreciative. Alam niyo po kung bakit? Um, kahit ko-compare ko yung aking tindahan noon sa ngayon, mas na-appreciate ko yung maliliit na bagay. Yun naman ako, yun ang kagandahan sa akin. Alam niyo po kung bakit? Kasi lagi kong iniisip, no? Always stay your foot on the ground, no? Stay grounded palagi, dapat, no? At lagi kong uh, naaalala yung mga paghihirap na inabot ko bago ko nakamit kung anong meron ng tindahan namin ngayon. And syempre, hindi lang yon. Um, bukod doon ay uh, naalala ko syempre lagi ang pagmamahal at suporta ng Daddy Park nyo at naiayos ko siya yung mga ano niya, ten pesos daddy.
Yung mga pinagkaloob niya sa ating blessings na ginawa natin na inayos na natin, no? Hindi na tayo nagpasaway. <laughs> Ayan, hindi na tayo nagpiling-piling. Ayan. So, another unlock na opportunities, no? Bukod dyan sa Garde-, ah, Gardenia, sorry. Good, bukod dyan sa Marby's, ay ang ating, ano, ang ating, ah, what you call that? Ano tawag dito? Ang ating credit line kay uh, Kuya Joseph at sa kanyang asawa. Pero hindi sila ang may-ari, no? Uh, boss nila, no? E K C. E K C Marketing po yata. So, E K C, maraming maraming salamat doon po sa mga uh, interested na mga taga-Pandi na madeliveran nila, ganyan. So, ako po kasi, kilala na po nila ako. Tapos, taga rito pa sila Kuya Joseph. So, nakikita nila talaga how my store grow. Kaya siguro yung uh, nakita nila yung potential. So, when it comes to credit line, <laughs> finally, meron ako kahit papanong grocery na makukuhanan ng credit line. Pagdating sa presyo, sakto lang, tama lang. Ano, katulad lang din ng uh, uh, nakukuhanan ko. May mga price na mas mataas sila, pero pag ilalaban ko kay Puregold, mas mura-mura sila Kuya Joseph. No? So, credit pa siya, no? Kaya may ano ako, <laughs> nakakatuwa, di ba? Imagine that, ang galing. So, uh, masaya lang ako kasi, syempre, malaking bagay ito sa akin. Dumating nga pala ang P M F T C today at binayaran na natin yung balance natin nung nakaraan at nagre- nag-renew na na naman tayo, no? Ang binayaran natin dyan ay ang ating ano, ang ating bayarin na naman for the next cut off this uh, December eight ba yon? Ay nasa thirty-six thousand. So, hindi ko alam, magwi-weekend, wala na kaming halos camel. Ang, ang ano ko, ang camel ko ay total of twelve, ano, twelve ano yata yon? twelve rim ang camel ko. Ano lang ngayon, Biyernes, halos ilang piraso na lang. Eh, Martes pa yata sila dadating. So, talagang hindi ko din alam kung paano mangyayari, no? So, uh, marami na mga sigarilyo ang wala ko sa dinideliver ni fourteen M, no? Yung kinikerry niyang product ay parang kay J T I, no? Kasi dito po sa amin, hindi po si J T I ang ahente. Ang ahente po ay fourteen M. Siya po ang distributor. So, there's so much opportunities and uh, uh, blessings today na nangyari, no? Actually, since yesterday pa, natutuwa lang ako kasi we able to uh, somehow ease our uh, financial status when it comes to sustaining our ano stocks. So, kaya malaking bagay itong mga uh, consignment from agents, no? And then, uh, mamayang, bukod po kanina yan, bukod po, bukod po yun sa binigay nila sa aking credit line, meron pa akong biniling cash kay Kuya Joseph kaninang umaga kasi hindi po sa kanila credit, nagki-credit ng sigarilyo at saka alak. Ang binili ko po na worth kay Kuya Joseph kanina ay nasa almost eighteen thousand. So, eighteen thousand plus yung credit na yan, nasa next Friday ko babayaran. So, so far yung credit ay gumagana ng sixteen thousand, kulang-kulang seventeen thousand din. So mada-, nadagdagan pa ngayong gabi, nawawala lang yung resibo, hahanapin pa. So siguro tansya ko kulang-kulang ano to, kulang-kulang thirty thousand yung babayaran ko next Friday. But bukod nga dyan, ay nag-cash na ako kaninang umaga dun sa mga alak na seventeen thousand mahigit, almost eighteen, kasi nga hindi yan pwedeng utang, no? Ayan, so usually ang in-order ko dun sa first, first resibong dumating ay itong mga diapers and mga ibang groceries, no? So may mga dad, dumating na nga yung iba, mga chichirya at mga kung ano-ano pa, eh bukas na aayusin. <coughs> And then, ano pa ba? So yun nga, uh, mga napamili natin kahapon kay Dali. So yung aking black chocolate na lapad na pinakita ko kagabi sa vlog ko, sixteen pieces po ang laman ng isang, isang box nun. Ngayon po, nasa ano na lang, siguro nasa walo. Walong piraso na lang po, no? Eh hindi pa namin yan dinisplay kagabi. Din, nilagay namin yan sa rep bago kami umuwi kagabi ni Ate Ana. So talagang ngayong araw lang na to siya na-promote, no? So sa susunod, bibili pa tayo, no? Bukas, dahil aalis tayo bukas, okay? So, uh, yan lang yung update ko sa inyo guys. At nakakatuwa, no? So kung kayo may mga opportunities at sa tingin nyo naman ang inyong tindahan ay uh, nasa magandang kalagayan at gumaganda at kaya nyo, no? Take the chance, take the opportunity, take the privilege na magkaroon kayo ng mga consignment. Meron din po akong parating na <coughs> from Mix Marketing, yung in, in-orderan ko ng Argentina kanina. Ay, kanina. <laughs> In-order, in-orderan ko ng Argentina nung nakaraan. May parating din po ako galing sa kanila na naman ng mga box-box na delata. Worth of eight thousand five hundred yata. eight thousand three hundred mahigit. Kasi nakaayos na po yung pera niya niya. Naitabi ko na na ano ko na. So yon, no? Nakakatuwa. Imagine that box-box na at saka bundle-bundles na tayo at sako-sako na tayong mamili ng mga paninda natin. So alam niyo po guys, sa totoo lang, uh, hindi po talaga po pwedeng lahat ay box-box at saka, at saka bundle-bundles. Kasi unang-una po, pag pinagsabay-sabay po iyan na ganyan, wala pong paglalagyan. So hindi ko po, po pwedeng ipilit. Ah, uh, lalo, kahit sabihin pa ngayon na may credit line ako, hindi pwedeng ipilit, hindi po kaya ng space. Mas masasira lang ang items, no? Minsan mag-iisip din tayo na hindi lang nasabing marami tayong stock eh, pinaglalagay mo na dyan. Siyempre, iniisip ko rin yung kapakanan ng items na baka ma- ma-deteriorate o kaya ay uh, ma-tear up, no, masira. Eh, yung space ko nga po, imagine, Ang laki-laki na nga nito, dalawang unit itong aking ano, dalawang unit itong aking tindahan eh. Nali, maliit pa. Sino mag-akala niya na, no? Na ano talaga ako, na-amaze ako sa Panginoon, no? Na napakagaling talagang gumana ang kanyang kapangyarihan sa buhay kapag ka ikaw ay tapat. So, uh, super happy ako. No? I really feel so blessed every time na may problema, mas feel kong blessing ako. Why? Kasi I able to, ano, I able to see myself how strong I am, na mapagdaanan yung mga yon, and at the end of the day, mas pipiliin ko pa rin yung maging mabuti at ayusin ang buhay ko, no? At uh, yun. Uh, in every failure is the begin is always the beginning for me. So, uh, sana sa mga kasari natin, wag mawawala ng pag-asa. I pray for you a lot, guys. Alam nyo, uh, I've been thinking a lot of this this past few days, this past, uh, mula nung na, ano, mula nung nalaman ko yung tungkol dyan sa Dali-Dali O Save na yan. I really, uh, I've been thinking uh, a lot of you this past few days. Yung mga kasari natin na naapektuhan yan, sobra talaga. And uh, sa ngayon, prayers lang po ang kaya kong maibigay sa inyo, lakas ng loob, at uh, huwag mawawala ng pananampalataya, no? So maraming maraming salamat po sa mga nanood. Pag okay na po ang boses ng mami, I'm going to shout out everybody, okay? Sa mga previous videos na hindi ko kayo na shout out. So this is Mami Park and this is Team Park Fighting, no? Sobra akong natutuwa. Masayang masaya ako today kasi sobrang good news talaga yung nangyari. So bye!
Hey, hun.